Yung akala kong ligaw lang na halaman, meron palang tinatagong motor sa loob. Halos 3 taon na nga raw pala nakaparada to rito, kaya pala hindi nakakapagtaka na tinirahan na ng damo na may halong suso. Kaya dito nga pala sa video na to, ipapakita ko sa inyo yung mga gagawin ko para mapapogi ulit tong matagal na nakatambak na Honda Wave Alpha. Bale may motor nga pala na inoffer sa akin yung tropa. Ang problema lang, kinain na talaga ng kalikasan. Yung tipong hindi mo talaga mahalata na motor talaga yung nasa loob dahil medyo makapal na talaga yung mga ligaw na halaman. Medyo kinakabahan na rin ako tanggalin tong mga damo dahil baka tinirahan na rin ng ahas sa loob. Pero para malaman ko kung anong klaseng kondisyon ng motor yung nandito sa loob, isa-isa ko nga palang pinagtatanggal tong damo. Bale ayusin na kasi ng tropa tong garahe, kaya i-out na rin yung motor, kaya inoffer na lang sa akin. Habang unti-unti ko natatanggal yung nakabalot dito, medyo napapaisip ako kung paano ko sisimulan yung pagpapapogi rito. Pero para medyo kakaiba naman yung gagawin natin, ito yung napili kong buuin ngayon. Kaya washerot nga pala sa mga tropa namin na hindi nagdalawang isip na tulungan ako. Medyo stock up na kasi yung gulong nito, hindi na talaga maikot. Kaya nagtulong-tulong na nga pala kami para lang maisampa to dito sa 4x4 na may konting hika. Washerot na nga rin pala kay Kuya Louie sa pagpapahiram niya nitong pick up. Dahil medyo malayo nga pala yung biyahe, nagpasya na nga pala ako na umalis na rin para hindi kami masyadong hapunin. Mahigit 2.5 kilometers din kasi yung bibiyahin namin, kaya dapat ihataw na talaga. Kaya makalipas nga pala yung 5 minuto na pagdadrive, nandito na nga pala kami sa amin at tulong-tulong uli kami para maibaba uli ito si Project Kalikasan. Dahil nga matagal siya tumambay dun sa garahe, rain or shine, kaya yung mga kadena niya literal na kinalawang na talaga. Halos parang galing sa baha yung itsura niya, pero hindi naman talaga binabaha doon, literal na binahain lang talaga ng mga damo. Kung nakakain lang talaga to mga suso na to, meron na sana tayong pulutan. Halos napuno kasi isang tabo sa sobrang daming susong nakadikit dito sa motor. Mukhang literal na mapapalaban na rin ako dito dahil kulang-kulang na rin yung mga pyesa tsaka nakakonvert na rin sa Wave tong harapan.
So ayun, ipapakilala ko nga pala sa inyo itong bagong project bike na bubuuin natin. Meet Project Kalikasan. So pinangalanan ko nga pala siyang Kalikasan dahil kung napanood nyo kanina yung video, talagang kinuha na siya ng kalikasan. Kumbaga kalikasan na may konting motor. Tapos eto, meron pa nga pala itong mga freebies. Ayan, ang dami mga suso. Ayan, mga maliliit na suso. Ultimo tong gauge, ito, pakita mo tong gauge. Yung gauge niya parang tinubuan na ng toge sa loob, eh, no? Grabe, no? So ayun, ang gagawin natin dito, itatry natin papugiin to para malaman natin kung kaya. Umpisa na natin. Let's go.
Bali, nagsimula nga pala ako sa pagtatanggal ng mga susong nakadikit dito. Nilagay ko nga pala sa tabo para maibalik uli sila sa dati nilang bahay. Mukhang halos tutubuan na nga rin pala ng ligaw na halaman tong mismong motor dahil napakarami ng ugat dito sa loob ng lens. Parang bulok na wirings yung naging itsura, pero mga nabulok yan na ugat. Sa condition pa lang nito ni Project Kalikasan, siguradong mapapalaban sa gastos pati sa pagod. Halos hindi ko na nga rin pala makita yung lagayan ng screw nito sa sobrang daming ugat na nabulok dito sa loob, kaya hinawi ko muna. Kaya nung nakita ko na nga pala, isa-isa ko nang pinagtatanggal para masimulan na natin mabaklas yung mga pyesang nakakabit dito. At hindi ko pa nga pala natatanggal lahat ng nakakabit dito, Pero panigurado magiging change oil din ang hatol.
Wala
Wala na kasi talaga halos papakinabangan, lalo kung gagawin nating project bike.
pero
Pero palagi naman tayo nakahanda sa ganong senaryo. Ang importante sa atin, mapapogi ulit natin to.
bale
Bale, nawawala na nga pala yung susi nito, kaya no choice tayo. Kailangan ko munang baklasin tong side pairings para masundot yung lock ng upuan.
at
Pati nga pala dito sa mga gilid, halos punong-puno na rin ng mga damong ligaw. Pero buti na lang hindi naman tinirahan ng daga, at least kahit papano mukhang magagamit pa yung wiring.
pero
Pero malalaman din naman natin lahat yan pag nabaklas na lahat ng pyesang nakakabit.
pero at
Kagaya na rin ng inaasahan ko, yung mga plastic nga palang nakadikit dito, halos nagpupulbos na rin, pati itong mga goma.
kaya
Kaya sa mga nagbebenta ng pyesa nito, pwede nyo ako sabihan, baka sakaling makumpleto natin agad para hindi tayo madelay sa pagbubuo.
at
After ko nga pala mabaklas yung magkabila ang side pairing, sinundot ko nga pala ng flat screw tong lock ng upuan para matanggal na natin tong compartment.
at
Kagaya ng inaasahan ko na condition nito, parehas lang dun sa harap, punong-puno rin ng natuyong ligaw na damo. At pati nga rin pala yung gas tank nito, hindi rin nakisama dahil halos punong-puno rin ng kalawang sa loob. Pero susubukan pa naman natin yan kung kaya pang tanggalin, pero pag hindi na kaya, no choice talaga, kailangan bumili ng bago.
pero
Dahil medyo makati na nga pala sa balat yung mga damo, may maliliit kasi nahigad, nilinis ko muna para isang baklasan na lang tayo ng mga pyesa.
dahil bale
Bale, pagkatapos ko nga palang papugiin ito si Project Kalikasan, plano ko rin sana tong ipamana sa inyo sa susunod na taon.
pero
Siguradong bago natin mapapogi ito, literal na marami pa tayong pagdadaanan.
kaya
Isa-isa ko na nga palang tinanggal yung nakakabit na tornilyo dito sa gas tank para matanggal natin. Plano ko na rin kasi pinturahan tong batalya sa mga susunod na video. Kaya pagkatapos kong hugutin lahat ng tornilyo na nakakabit, tinanggal ko na nga rin pala yung pinakasakit nito na nakakonekta sa harness, saka ako hinugot. At pati nga pala yung brake master nito, wala kasing takip kaya nasira na rin pati yung loob.
nagluto
Luto nga na nga rin pala yung mga hand grip na nakakabit dito, hindi na talaga mahugot kaya kinater ko na para matanggal.
pero
Pero kahit karamihan nga pala ng mga tornilyong nakakabit dito mga bulok na, halos wala naman tayo masyado naging problema sa pagtatanggal.
kal
Karamihan kasi ng mga nakakabit na tornilyo rito, mga hindi na mahihigpit kaya hindi mo na talaga kailangan puwersahin para lang mahugot.
mukhang
Mukhang marami-rami na rin yung kumalikot dito dahil iba-iba na rin yung tornilyong nakalagay. Bale, yung harness na sana yung plano kong hugutin ngayon kaya pinagtatanggal ko na nga pala lahat ng nakakabit dito.
bale
Sinunod ko nga pala to ignition coil.
parang
Parang ito lang ata yung medyo madiin yung pagkakalagay pero lahat talaga halos napakadali lang hugutin. Bulok lang talaga yung itsura nito pero makalipas sigurado ilang araw na pagpapapogi natin, malaki-laki yung pagbabago sa itsura ni Project Kalikasan.
bulin
Ito na nga pala yung sabi sa hula, ito yung unang sakit na nagpahirap tanggalin.
atin
Kaya inisprayan ko muna ng lubricant, medyo na-stack up na rin kasi tapos naglutungan pa kaya mahirap hugutin.
kaya kaya
Ginamitan ko nga pala ng screw yan, saka ako sinikwat, buti na lang natanggal din.
niluwagan
Niluwagan ko na nga rin pala tong lock ng Kickstarter para mahugot na rin natin. Dahil medyo may kalawang na nga rin pala yung pinagsasalpakan nito, diniskartehan ko lang ng bahagya pero natanggal din naman agad.
ten tap
Tapos sunod ko nga palang tinanggal yung mga bracket naman nitong tambutso para literal na matanggal na natin halos lahat na nandito sa gilid. Pero nakakalimutan ko nakakabit pa pala tong tambutso dito sa head kaya niluwagan ko muna yung dalawang tornilyo niya.
pero
At dito nga pala bumulwak yung champurado nito sa loob dahil siguro napapasukan ng tubig yung tambutso.
an
Pero dahil nakakala nga pala yung footrest, tinanggal ko na rin yung tornilyo sa ilalim para mahugot ko tong tambutso.
pero tinanggal
Tinanggal ko na nga rin pala yung lock nitong brake rod. Dahil medyo hinapon na nga pala tayo, ito na nga Pala yung pinakahuling babaklasin natin pyesa rito, yung bracket dito sa kaliwa.
at So yun na nga, i-update ko muna kayo sa mga natapos natin gawin para dito ngayon sa unang araw nito ni Project Kalikasan. So sa mga hindi ganun kapamilyar, bale ito nga pala yung Honda Wave Alpha na 100cc. So halos kapatid siya ng Honda Wave 100 na nabuo natin before, pero sa itsura, iba yung itsura nito, kumbaga yung pinaka-headlight niya kasi kinonvert sa pang Wave 100. So ayun, ito nga pala yung bumungad sa atin kung napanood nyo rin kanina yung pinaka-intro natin. Grabe, halos kunin na talaga to ng kalikasan dahil parang ano ata, parang nasa 3 taon ata to nakatambak lang dun sa garahe, tapos tinubuan na nga ng halaman, binahay na ng mga suso. Unti-unti na rin natin natanggal yung mga pyesang nakakabit dito, pero ngayon hindi natin natanggal lahat. So ayan, wala na nga pala lahat ng kaha, yung mga manobela. Tapos ito, yung karburador niya, ito yung bumungad sa atin, stock up, ayan o. Halos parang nag-umido na rin siya. So bago nga natin tuluyang tapusin itong day 1 nito ni Project Kalikasan, para dun sa mga nagtatampo at hindi napili dun sa pamigay motor natin si Project Smash, huwag kayong malungkot dahil this coming December 29, si Project Tagtag naman, itong binuo natin na Suzuki SkyDrive, ipapamana ko sa inyo yan ng libre. Yes po, libre. Tama yung naririnig nyo. Napaka-basic lang nung kailangan nyong gawin. Check nyo lang dito sa baba kung paano. Right? So yun nga, para nga magkaroon kayo ng tsansa na mapamanahan ko nitong Suzuki SkyDrive si Project Tagtag this coming December 29, ito lang yung gagawin nyo. Yan, dapat i-download nyo lang tong Diamond Game at mag-register kayo. Kung bago lang kayo dito, pindutin mo lang tong register. Lagay mo lang dito yung mobile number mo, password, tsaka yung verification code. So kapag nakagawa na kayo ng account, pasok naman kayo dito sa login. Ayun, eto na yung makikita nyo yung pinaka homepage nitong Diamond Game. Kung naghahanap kayo ng paglilibangan at gusto nyo, marami talaga kayong pagpipilian. Ito yung sample na laro na meron dito. Meron sila rito Beto-Beto. Ito yung madalas natin nakikita sa peryahan. Toss a Coin, Mythical Animal, Mines. Ito medyo may pagkasikat din yung laro na yan. Poker, Tong Eats, at napakarami pang iba. So kapag nakaregister na kayo rito, pumili na lang kayo kung ano yung gusto yung laruin na laro, alright? So sa mga magtatanong kung paano kayo maglalagay ng pondo rito, yun nga, kung gusto nyo maglaro, i-click mo lang tong wallet. <clears throat> Tapos pili ka lang dito dahil may mga pagpipilian ka naman dyan. So yun nga, kapag nakapaglagay ka na ng pondo, pwede ka na maglaro. Ito yung madalas na nilalaro ko dyan, Dragon versus Tiger, dahil madali lang naman tumaya rito. Bali tong laro na to, pipili lang kayo dito sa baba kung magkano yung gusto nyong itaya. Pwede rito pabarya-barya lang, 5 piso, 20, 150, Subok tayo ng 5 piso dito sa Tiger. So, dito nyo makikita yan. Syempre, kung ano yung mas mataas na baraha, yun yung mananalo. Tapos, dito papasok yan sa coins nyo. Real time yan. So, ayan, check natin kung buenas tayo ngayong araw. Dragon 4, Tiger, Gis. So, dahil tumaya tayo ng 5 piso sa Tiger, panalo tayo ng halos 5 piso. Ayan, oh, 4.75. Diba, ganun lang, napaka-basic lang. Tapos, kung ayaw nyo na maglaro, pwede naman, click nyo lang to. Tapos, kung sakali na medyo malaki-laki na yung pinaldo nyo, syempre, pinakamaganda dyan ay ilabas nyo na agad. Pindutin nyo lang to. Tapos, dito nyo ilalagay kung magkano yung gusto nyo ilabas dito sa game. Right? So, ulitin ko, sa mga nag-register dito at gusto nyo mapamanahan nung Suzuki SkyDrive na binuo natin this coming December 29 na yan. Huwag na kayo magpatumpik-tumpik pa. Ilapag nyo lang sa baba yung SS, katunayan na nakaregister na kayo. Tapos, abang lang kayo sa live natin. Right?